Tara at pag-usapan natin ang nakitang picture ni Xian na nakaklose na pala ni Pau ang mga pamangkin ni Kimmy. At akala niya ay hindi ito magagawa ni Paulo sapagkat seryos-, seryosong tao si Paulo.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay nag-update ang mga fans at naispatan nila si Paulo at Kimmy at ang pamangkin niya na kumain sa labas at ang driver pa nito ay si Paulo. Kita na masaya si Paulo sa kwentuhan ng kanyang pamangkin. Kaya naman si Xian ay napatawa kay Pau nang makita na nakukuha na ang loob ng pamangkin ni Kimmy at nakaklose na. Habang sila ay may free time pa ay niyaya ni Kimmy ang kanyang family at ang mga pamangkin na kumain sila ni Paulo. Kaya lalong nagkakilanlan silang lahat. Sabi ng fans na si Judith Fleming, I always pray to our God Almighty to guide you and keep you both safe and secure in every step of the way, in every road you take and in every day. Also, I hope bond between two of you is getting better every day, but not in words only but in action. That is truly that came from the bottom of your heart. In Jesus' name, amen. Sabi ni Vance Lambo, enjoy what you're doing, Kimmy, with Paulo Avelino. I'm really happy to see you each other side always. Sana forever na talaga. Sabi naman L B Marino, oh wow, ang sweet nilang dalawa, parang kilos mag-asawa naman sila. Hindi lang magjowa. Sabi naman ni Giselle Bayan, parang hinawakan lang ata muna ni Pau kasi may ginagawa pa si Kim. Anyway, ang mahalaga magkasama sila. Sabi naman ni Nali Pakanya, hinahayaan namin kayo Paulo, inaalagaan mo ang mahal naming si Kimmy. Ang bait mo, Pau. Sabi naman ni Antoinette Navero, grabing guard ha, may police V I P talaga ang treatment sa kanila. Pero sa kaloob-looban ni Kim at Pau, napakasimple talaga nila at napaka down to earth nila. Kung ako kay Xian Lim ay wag mo nang guluhin ang dalawa kasi gagawin lahat ni Paulo para lang makaklose lahat ng family niya. Yan lang ang chika natin na rin. Mag-like, share, and subscribe. Thank you.